Matapos ang ilang linggo ng diplomasya na naglalayon na makamit ang tigil putukan sa pagitan ng Israel at mga mandirigma ng Hezbollah, ang Estados Unidos ay nagpasya sa isang bagong diskarte. At ito ay hayaan na lamang mangyari ang labanan sa Lebanon. Dalawang linggo lang ang nakalipas, ang Estados Unidos at France ay nananawagan para sa agarang twenty-one day ceasefire upang maiwasan ang pagsalakay ng Israel sa Lebanon. Ngunit ang pagsisikap na ito ay nabaliwala matapos ang pagkitil ng Israel kay Hezbollah leader Sayed Hassan Nasrallah, ang paglulunsad ng mga ground operation ng Israel noong October one at ang mga airstrike na puminsala sa karamihan ng liderato ng grupo. Ngayon, umatras na ang mga opisyal ng U S sa kanilang mga panawagan para sa tigil putukan, sinasabing nagbago na ang mga pangyayari. Sinusuportahan namin ang paglulunsad ng Israel ng mga paglusob na ito upang mawasak ang mga infrastruktura ng Hezbollah, upang sa huli ay makamit natin ang isang diplomatikong resolusyon, ayon kay Matthew Miller, tagapagsalita ng State Department, sa isang press briefing ngayong linggo. Ang pagbabagong ito ng kurso ay nagpapakita ng magkasalungat na layunin ng Estados Unidos na kontrolin ang patuloy na lumalawak na labanan sa gitnang silangan habang sabay na pinahihina ang Iran backed Hezbollah. Ang bagong diskarte ay parehong praktikal at peligroso. Makikinabang ang Estados Unidos at Israel mula sa pagkatalo ng kanilang karaniwang kaaway, ang Hezbollah, na ginagamit ng Tehran upang bantaan ang hilagang hangganan ng Israel. Ngunit ang paghikayat sa pinalawak na kampanyang militar ng Israel ay nagdadala ng panganib na lumala ang labanan at mawalan ng kontrol. Ayon kay John Alterman, isang dating opisyal ng State Department, nais ng U S na makita ang pagpapahina ng Hezbollah ngunit dapat din isaalang-alang ang panganib ng paglikha ng vacuum sa Lebanon o ang pagpukaw ng isang digmaan sa rehiyon. Ayon sa kanya, tila ang diskarte ng Washington ay, kung hindi mo mababago ang diskarte ng Israel, maaari mo na lamang subukang gabayan ito sa isang makabuluhang paraan. Ang pinakahuling labanan ng Israel laban sa Hezbollah ay nagsimula ng magpaputok ng mga missile ang grupo sa mga posisyon ng Israel matapos ang October seven, two thousand twenty-three na pag-atake ng mga armadong Hamas sa Israel na siyang nagpasimula ng digmaan sa Gaza. Mula noon, patuloy na nagpapalitan ng putok ang Hezbollah at Israel. Matapos ang ilang buwan ng hindi direktang usapang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas na hindi umusad, sinimulan ng Israel noong September na palakasin ang pambobomba sa Hezbollah. Nagdulot ito ng matinding pinsala sa grupo, kabilang ang remote na pagpapasabog ng mga pager at radyo ng Hezbollah, na nagdulot ng pagkapinsala ng libu-libong miyembro ng grupo. Matapos na makitil si Hassan Nasrallah na tinawag ng Estados Unidos bilang isang hakbang ng katarungan, muling nanawagan si Pangulong Joe Biden para sa tigil putukan sa pagitan ng Israel at Lebanon.
Gayunpaman, ipinagpatuloy ng gobyerno ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu ang kanilang pagsalakay sa lupa sa kabila ng panawagan ng ceasefire. Pagkalipas ng ilang araw, umatras ang Estados Unidos sa kanilang panawagan para sa tigil putukan at ipinahayag ang kanilang suporta sa kampanya ng kanilang kaalyado. Ayon kay Aaron David Miller, isang dating U S Middle East negotiator, maliit ang pag-asa ng Washington na mapipigilan nila ang Israel at nakita nila ang mga potensyal na benepisyo ng operasyong militar na ito. Malinaw na nabuo ang momentum kung saan naisip ng administrasyon na gawin nating isang kabutihan mula sa pangangailangan, ani Miller. Idinagdag pa niya na malamang na inilalaan ng mga opisyal ng U S ang kanilang impluwensya upang subukang limitahan ang paghihiganti ng Israel para sa pag-atake ng ballistic missile na isinagawa ng Tehran noong nakaraang linggo. Sa kasalukuyan, walang makabuluhang usapang tigil putukan na nagaganap, ayon sa mga source mula sa Europa na pamilyar sa sitwasyon, at sinabi nilang ipagpapatuloy ng Israel ang kanilang operasyon sa Lebanon sa loob ng ilang linggo kung hindi man buwan. Dalawang opisyal ng U S ang nagsabi sa Reuters na maaring ganito nga ang takbo ng mga pangyayari. Para sa Estados Unidos, ang kampanya ng Israel ay maaaring magdala ng dalawang pangunahing benepisyo. Una, ang pagpapahina sa Hezbollah, ang pinakamakapangyarihang proxy militia ng Iran, ay maaaring mabawasan ang impluwensya ng Tehran sa rehiyon at mabawasan ang banta sa Israel at sa mga puwersang U S. Pangalawa, naniniwala ang Washington na ang military pressure ay maaaring pilitin ang Hezbollah na itigil ang kanilang armadong pakikibaka at magbigay daan sa pagkakaroon ng bagong pamahalaan sa Lebanon na aalis sa kapangyarihan ang makapangyarihang kilusang milisya na naging pangunahing manlalaro sa politika ng Lebanon sa loob ng mga dekada. Ayon kay Jonathan Lord, isang dating opisyal ng Pentagon na ngayon ay nasa Center for a New American Security sa Washington, magiging mahirap makamit ang layuning ito. Sa isang banda, maraming mamamayan ng Lebanon ang naiinis sa presensya ng Hezbollah sa kanilang bansa. Ngunit sa kabilang banda, ang pagbabagong ito ay ipinapataw sa Lebanon sa pamamagitan ng napakamarahas na kampanya. Ayon sa mga opisyal ng Estados Unidos, ang panghuling layunin ay ipatupad ang United Nations Security Council Resolution seventeen oh one na nag-aatas ng isang U N Peacekeeping Mission, kilala bilang UNIFIL, upang tulungan ang hukbong sandatahan ng Lebanon na mapanatili ang timog na hangganan ng bansa na malaya mula sa mga armas o armadong tauhan maliban sa mga kinatawan ng Estado ng Lebanon. Sinabi ng mga opisyal ng U S na ang mga pag-uusap upang makamit ang mga layuning ito ay maaaring magpatuloy habang nagpapatuloy ang labanan, kahit na may mga babala mula sa mga analyst na ang patuloy na hidwaan ay nagpapataas ng panganib ng mas malawak na digmaan, lalo na habang hinihintay ng rehiyon ang magiging tugon ng Israel sa missile strike ng Iran. Bukod sa posibilidad ng isang digmaang maaaring magdawit sa Estados Unidos, may takot din na ang Lebanon ay maging katulad ng Gaza.
Isang taon ng mga operasyong militar ng Israel ang nagbago sa Gaza na tila isang disyerto na kumitil ng halos forty-two thousand na katao. Ayon sa mga Gaza health official, bukas na binabalaan ng mga opisyal ng U S na ang opensiba ng Israel sa Lebanon ay hindi dapat tumulad sa nangyari sa Gaza Strip. Sa kabila ng mga panganib na ito, ayon kay John Alterman, na ngayon ay namumuno sa Middle East Program sa Center for Strategic and International Studies, malabong mapigilan ng diplomasya ang labanan sa malapit na panahon. Nakikita ni Netanyahu na ang kanyang mga sugal ay tila nagbubunga at tila mahirap para sa Israel na huminto sa pagpursige ng kanilang kalamangan. Ngayon, kung gusto niyong mas maunawaan pa ang mga nangyayari sa digmaan at ang epekto nito sa iba't ibang panig ng mundo, huwag kalimutang panoorin ang mga nauna kong videos. Tinalakay natin doon ang mga mahahalagang detalye na hindi itinuturo sa balita. I-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong content. Marami pang matitinding usapan tungkol sa mga kasalukuyang kaganapan sa digmaan at geopolitics na hindi nyo dapat palampasin. Kaya naman muli, maraming salamat sa panunood. This is Noel Polo T V, kita-kits sa next video.